Hi guys, good afternoon. Ngayon, pupunta tayo sa aking silo. Eh, kahapon nilagay ko yon. Ngayon lang ulit ako nakapunta dito. Kasi nga maraming ginagawa. Tara, samahan niyo ako guys. Let's go. Dito guys yung aking silo. Sa ilalim dito. Ewan ko kung meron. Pagod. Meron guys, meron. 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 Gago, meron. Meron. Meron ata. Nakaputol. Meron babae guys. <laughs> Babae. Ano? Nice one. Babaeng labuyo. Ito. Babaeng labuyo guys. Ano? <laughs> Ayos. Kahuli tayo ng babaeng labuyo.